Niyo ba itong, itong gulay ito? Yan, yan. Ayan. Ito po ay masarap lagyan ng nyog. Sa mga taga-probinsya dyan. Yan po, ito. Nakikita niyo ba to? Tawag sa amin ay lubi-lubi. Ah, masarap po ito sa gataan. Yan. Ngayon po ay hapon ha. Naghahanap po kami ng magugulay para bukas. Ayun, meron pang isa. Yun ang kagandahan po sa ganitong naninirahan. May sariwang hangin. Yan. Maraming gulay na pwedeng lutuin. Yung pong kukunin namin ay mataas. Kukuha lang panungkit si Boss R. Ngayon nakikita niyo ba to? Ito, ganito kalawak. Wala, maraming walang tanim. Uh, may natong tayo. Andun yung taniman ko. Mga gulay, sili, kalamansi. Yan kagandahan dito. Ngayon tuturuan tayo kung paano lutuin to. Napakasarap ito guys. Masustansya to. Marami itong benefits. Yan. Abangan po natin ang pagluto ni Boss R. Ito na guys. Oh. Nakuha na namin. Ayan na po. Tingnan nyo guys. Ayan na. Ayan na. Patingin. Akin na partner. Oh. Ayan na. Oh. Mm. Laki oh. Grabe oh. Laki. Isang, isang, isang dangkal.
Libreng saging.
Ayan.
Hinog na.
Okay.
Lima-lima na.
Hahanap na naman kami. O, pwede na to. O, pwede na to. Ito yung gugulayin namin. O, okay, tingnan nyo. Napakalaki. Mas mahaba pa sa saging. Yan, sariwang sariwang talbos. Napakasarap nito guys. Sa mga taga-probinsya dyan, nakakain na ba kayo nito? Anong tawag sa inyo nito? Dadagdagan namin ngayon ng talbos ng kamote, yung nakuha namin kahapon ng lubi-lubi. At lulutuin namin ngayon at yun ang magiging ulam namin. Ngayon, ginataan.
Gata na may sili. May sili.
Yan, talbos ng kamuting kahoy.
Gata na may sili.
Yan.
Malasa.
<clears throat> Abangan ang pagluluto ni Boss R. Ayan po. Andito yung mga tagahanap ng talbos, ng kam, ano, tam, talbos kamote, balinghoy kung tawagin.
Dito tayo at malalim pang tubig.
Ayan na po. Ayan na. Hmm.
Nakarami na po. Para magandang idagdag to sa lubi-lubi. Ayan. Sige, pigan mo.
Pipiga. Ang kami asin mo. Ayos na.
Hmm. Ayan na po. Ito yung ginagawa sa kamuting kahoy sa talbos. Pinigaan siya na may asin. Dito ba pipigan din? Di. Okay, abangan po natin.
May.
Pagsasamahin nyo magkaibang gulay at isang luto. Ito po ay napakasarap sa mga taga-probinsya.
Hanggang lumabas ang katas.
Alam niyo ba kung paano to gawin? Nakakamiss. Masarap to, bangot, tinapa. Ayan, pinipiga. Ba't pinipiga?
Para matanggal yung katas. At anong mapait. Malabas yung pait.
Ah, para pa para mawala yung, ka, yung pait, pigain.
Yung pait. Ayun o.
Pigain sa asin.
Para walang pait.
Ito naman, babakbakin na lang siya guys.
Gayat-gayat naman yan.
Gayat. Ayan na. Ginagayat naman po yung lubi-lubi, parang puno ng nyug. Ayan.
Ang tawagin nyog-nyogan sa Quezon.
Kung tawagin sa Quezon Province ay nyug-nyugan. Sa amin naman ay sa Bicol ay lubi-lubi.
Lubi-lubi.
Ewan ko sa Bisaya kung anong tawag. Baka lubo-lubo. Ano? Hmm? Hugasan muna. Ayan, pag pagsasamahin, hiwain maliit. Napakasarap po. Napakasarap pagsamahin dalawa. Ito yung babangutin namin. Ipiprituin siya.
Tulingan.
Ayan, dito.
Sili, sili.
Ayan.
Para nakarili lahat sili.
Ito na guys. Pinagsama na. Ito yung bangot, piprituhin. Ito ang gagamitin, sili, sibuyas, bawang, luya, at ito naman yung dalawang pinagsama, pinagsama, pinagsama. Talbos ng kamuting kahoy at lubi-lubi. At nyug na kinayod. Okay. Ayan. Unang gagawin, piprituhin muna po. Ayan. Cut muna, cut muna, cut muna natin. Abangan natin susunod pagkatapos ng prito. Oh.
Lagyan natin pa. Itong sili.
Sige.
Mm.
Ano po, sinimula na. Nilagay na, nilagay na sa kawali yung dalawa.
Ano yung sili? Ito lang muna.
Andiyan na po yung bangot. Mm-hmm. Tingnan nyo. Ginagawa pa lang. Mapapatikam ka na talaga. Mm-hmm.
Ah, simula na ang paggata. Ito yung unang gata guys. Unang ilalagay dito sa sa ating lulutuin. Yan. Po. Mm.
Magkakaalan,
Yan yung unang gata guys. Ay, pangalawang gata pala yung nilagay. Pagkaibas niyan, tsaka na po ilalagay yung ito. Yung pinakapurong gata.
Pinakapurong.
Ayan, purong gata. Tingnan niyo po. Wow, sarap nito. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Abangan po natin. Mm-hmm. Ayan na po. Binaligtad na. Mm. Lapit na sa katotohanan.
Kailangan
Ayan. Yep. Lalagay na po yung huling gata. Yung purong-puro. Ayan na po guys. Oh. Mm.
Hmm. Ay, isa pa.
Ayan na guys. Papapatuyuin na lang yung huling gata na nilagay. Kitang-kita nyo, mga ahangang.